Time check! six twenty-five. Good evening sa lahat. Ayan. For the first time, dito kami matutulog. Ayan. Dito yung sasakyan namin, nandito sa loob. Pinasok. Tapos ayan, lahat yan solar. Ayan. Go. Di. Tapos ayan. Hindi, sobra pala no? Sobra? Ilan ang sobra? Ayan na guys. Oh.
Ano sobra? Pandingding.
Ah, pang dingding. So ayan na guys, ang liwaliwanag. Mayroon sa kwarto, mayroon dito sa ano. Diba? Cute. Tapos ayan.
Uy.
<laughs> O, diba?
Birahin mo yun.
Ayan. So ayan. Naririnig nyo guys. Yan yung, yan lang yung maririnig mo dito. Walang kaingay-ingay. Malayo sa <laughs> kundi mga, mga kahayupan lang <laughs> ang naririnig. Yan. Ayan na guys, so gumagana na. Ay, sayang na naman, hindi ko na naman na <laughs> ano.
Ulitin mo na.
So ayan na guys, naikabit na niya. Yan. Inilagay na niya dyan sa battery. Battery to, di ba?
Hmm.
Yan. Tapos, isasak, isasaksak na niya. Ayon. Yan. So, ayan na guys. Yung kanyang. Nakakunik yan doon sa ano?
Ha?
Ano yan dito manggagaling yung source? Sa battery.
Natural, oo, dyan, papunta doon.
I see.
Ito, galing dito sa solar, ayan, sa solar. Pupunta dyan, tapos po i-charge yung battery.
Hmm.
I-charge yan.
I-charge.
Oo, pag na, na, napuno na yan, siyempre habang nag-ano yung solar, naaarawan, magcha-charge ito.
Hmm. Sige.
Pag napuno yan, hanggang dyan.
Ayun, dito pag napuno na yan, mag-automatic off yan.
So, may laman yung ano doon, habang naiinitan yung panel doon, i-charge dito sa battery.
Oo.
Yan. Tapos, pag, pag ano, itong battery, gagamitin naman natin.
Oo, magiging two twenty yan. twelve volts yan. Tapos pag pumasok na siya dito sa inverter, magiging two twenty siya.
twelve. Tapos, mag,
So ito na yung magiging two twenty.
ayun. Ah. So, dito sa saksakan, ito, ito na guys, ito yung saksakan para doon sa outlet. Yan na yung magsosource ng two twenty.
Hmm.
Mm, galing. So, yan na guys. So, yan guys, yung pinakita kong panel kanina, yun na yun siya, yung magiging ano, yun. Yan. Tapos, mayroon pa ditong isang, yun na yung magiging source doon sa charging ng battery na twelve volts. Tapos, ito naman may isa pa. Tapos, mayroon din yun, oh, maliit. Maliit na panel para sa dito, yung mga ilaw dito. Tapos, mayroon ding napakaliit na panel. Ayan. Para sa kwarto. Yun. Tapos, yung ilaw na ginamit naman dito kagabi. Yan din yung ano, sa pang ano. Puro, kaya puro lahat solar. Tapos yung isa doon, yung maliit. Ayun, yung maliit para dyan sa street. Street light para may liwanag dito. So, dahan-dahan lang guys. Matatapos din to ng D I Y. Lahat D I Y. Thank you. So, yan na guys. two sixteen na ng hapon. Natapos na namin. Ay, natapos na niyang isemento. Yan. Tapos na. Tapos ngayon magdidingding na. Magdidingding na siya para sa aming C R. Dahil wala pa kaming ligo. <laughs> Anuhan mo na?
Oo ba?
So yan, mainit ang ano.
Oops. Wala.
Basta na, ito. Ito. Yung bala.
Akin na. Oh, ito. Oh. Diyan ba?
Hmm.
Yan. <laughs> Ay, natabingi na guys. Kasi i-rebits. Yan. Yan.
Yung ano, level.
Level. Oops. Lapag ko guys ha. Kasi, wait lang. So, yan na. Nahirapan kasi ako maghawak. Kaya, ano, yan. Pag magpatayo dito ng bahay, may permit. Eh, hindi pa naman pwede. Kaya, ganito lang muna. Oops! Ayan. Para tuwing punta namin dito, mayroon na kaming C R. Meron na kami. Ha? Ito ba yon?
Ayun.
So, ayan. Tsaka wala pang ipang, ano, pang paggawa ng bahay. Ano lang naman kasi ito, kumbaga, ano, pag walang pasok, pag holidays, at saka pag weekend. Tapos makapagtanim dito, mayroon na kaming C R. Hmm. Ang bilis, oh, tumigas agad yung sinemento na nanghalian lang. Ngayon, ngayon is two, two, ano, two past two. Oh.
Binubutas niya tapos ano.
Isa lang.
O, saan ba nakalagay yun?
Andun, dyan sa plastic.
Doon din sa ano?
Diyan oh.
Yun guys. Ito. Yan. Ito.
Ano, malapit ko ano.
Ha? So, yan. Yan. O, diba? Yan na. May rivets na. So, yan na. Isa na, isa.
Alis, alis.
Hindi ko maintindihan. So, isa na. Wait. Oh. Oh, taas pa. Yan.
Talim nandun sa loob. Ang bala.
Ha? Wait.
Ang bala nandun sa loob.
Oh, nandito pala. Oops. Hmm.
Hmm, hmm.
Ay. Ay, hindi pa. Ayan. Ay.
Hawak dito ka sa kabila. Dito, dito.
Oops. Ayan.
Nandyan, bala.
Ito. Sige na. Lagay. Kuhanin mo.
Ka.
Ah. Sige. <laughs>
Hawak.
Ah. Ayan. So, ayan na.
So, ayan na guys. Ano na, sa, dito na sa pangalawang side. Uy. Yan. So, yan na guys. Pinto. Sa pinto na kami. Na, na ano na doon.
Baka mo sa baba, huwag mong galawin ha, kasi ano na yan.
Na. Padating na sila.
Akin na nga mitra mo. Ito. Ano ito? Wala naman seventy sa kanya. seventy dapat. Oh, seventy man dito. Wala naman nawa may seventy, di ba?
Saan mo na inom mo?
Na. Ano wala dito?
Hello guys. Wala pa kaming luto guys.
Oh. Ay, may kalsada dyan ng panganan. Oo, unahan ng eskwelahan, tapos may kalsada kanan. Ba't kayo... Ha? Ay, hindi yun. Hindi. Lumagpas na kayo. Malayo na kayo. Balik kayo. Balik. Nako, wala pa namang ano yata dyan. Paatrasan. O highway, kaliwa kayo. Balik dito sa may... Unahan ng ba? Kita niyo yung barangay? Oo. Oo, yung barangay na yan. Unahan lang dyan. Dahan-dahan kayo. Unahan, mayroong kalsada na pakanan.
Pagitan ng mga bahay.
Unahan ng, unahan ng barangay, may makikita kayong kalsada.
Papunta sa loob.
Tapos, kanan kayo.
Di ba dito na sila?
Marcelino, pumasok kayo. Ano yan dyan? Uh, resort yan eh.
Ah, doon sila pumasok.
Oo.
Lumampas sila sa pangalawang daan.
Metro. Naku, masikip yan dyan. Sabi ko dapat sa school kayo tumawag eh. Okay, sige, sige. O, sige, sige.
Asan na yung ano di, yung...
Yung?
Yan, mga bridging yan. Tama di? Yung mga ganyan. Pang, pang alin, pang bridging. Ha? Yan. Yan.
So, ayan na guys. Ang aming temporary C R, magiging C R, ayan na, nasaraduhan na. Ayan. So, ayan na, naipaikot na. Ayan. Ayan. Ayan, dyan. Tapos, dahil kulang ang yero, sa sunod na naman ang balik. Luna lang munang itabing dyan para lang kami makaligo at saka maka-C R. Kanina, pansamantala, pinatong niya, lupa pa lang yon. Pero mayroon na kasing ganyan dahil nung last week na nagbaon ng C R. Ay, nung ano, sa septic tank. Kaya nilagyan, ipinatong dyan yung bowl. Tapos, dyan kami nag-C R. <laughs> So, ngayon, pwede na kami makaligo. Yero yan. Pagka ano, ido-double walling na lang yan. Ido-double walling. Bibili pa ng yero, tapos doon sa taas, isasarado pa yan kasi super lamig dito. Baka kailangan walang hangin na makapasok. <laughs> Pag maligo. So, ayan na guys. Ang natapos ngayong Sabado ng October fifteen. So, umuulan na naman ulit. At least nakatapos na. So, ayan o, umuulan. Kikita nyo ba? Sob- sobrang lamig na naman. Hindi ko na i-, hindi pa namin nailipat yung, yung talbos ng kamote doon. Tapos hindi pa rin namin natanim yung mga malunggay na hiningi namin, puno ng malunggay. Yung ilalagay pa niya ang inidoro dyan. Mamaya, maambon na. So, yan na guys, ilalagay na ang inidoro. Yay! Diba? Yan. So, yan na guys. Nilagyan niya ng purong semento para dumikit yung bowl.
Yan. So, ayan. So, ayan na guys. Ayan. Lilinisan pa yan guys. Sa kamay lang niya yan. Ayan. So, ayan na. Okay na.